Den! Be! Tuna! Ito, may tuna na pala dito. <laughs> Ah, tilapia. Kala ko may tuna na dito.
Gago!
Saan? Saan? Tingin! Oh, oh yun. Ano yan? Karpa. Ah, karpa. Ayan, ganyan karami yung nakuha namin, no? Ang gagawin namin dito, lulutuin na lang daw. Isang pagluto na lang yung mga namatay na. Yung mga buhay pa kasi, pwede pa yung ilagay sa sa timba. Mabubuhay pa yan eh, kahit mga ilang araw. Ay, madami pa oh. Ang dami. Ang dami nito. Sa video kasi medyo ano lang eh. Pero tingnan mo oh. Ang laki ng ano na to. Uh, palanggana. Yan sila. Nagsiliguan na sila. Meron kaming poso dito na may electric motor eh. Good morning guys. <clears throat> Andito pa rin tayo sa Iloilo. So for today's vlog, andito ako ngayon sa gitna ng palayan. <laughs> Tignan nyo. Yan, puro kabundukan. Tapos sa gitnaan ng palayan. So pupunta kami dun sa may sapa para mag-harvest ng mga isda. So tara, let's go. Mamaya papakita natin sa inyo. Ayun na yung mga kasama ko, naiwanan na ako. Ang init. <laughs> Pero sulit naman niya mamaya. Marami daw isda doon. Tas ang ganda ng tanawin dito. Tignan nyo naman, oh. Yun. Nakikita nyo ba yung kabundukan na yan? Maraming mga katutubong nakatira dyan. Mga katutubong Aita. So isa rin yan sa plano ko na puntahan sila. Ah, sakaling makaabot tayo ng kaunting tulong. Hala, tumakbo yung kalabaw. Bilisan mo! Baka suwagin tayo. Ang laki pa naman ng kalabaw. So dito yung spot namin doon. Ano to, isapa? Nung nakaraan daw, nakakuha sila dito ng dalawang sako na isda. Doon kami galing, oh. Yun. Ang ganda talaga. Ang ganda talaga ng probinsya. Ganito ang buhay sa probinsya, guys. Ayan, yung mga kasama ko, naabutan ko sila. Iniwanan nila ako eh. <laughs> Mabagal ako maglakad. Mga ano to, mga sanay na sanay to dito. Oh, yung isa may dala pang ano, pamana sa isda. Yun, doon kami banda. Yan. Yan, may dala kaming tubig, tinapay.
Ayan, may nakita kaming spot dito. May mga laman daw itong isda. Yan. Bali ang gagawin dyan, harangan dyan sa kabilang dulo, tas dito sa kabilang dulo. Tapos, anong term ba sa Tagalog na sa amin ang term ito? Sagahin. Bali, paiigahin yung tubig dito para maglabasan lahat ng isda. Ayan. Limasin pala. <laughs> Ang galing nung isa. Alam yung Tagalog ah. Dati guys, nung dito pa ako nakatira, nung maliit-liit pa ako, gawain namin yan. Parang pinaka laro namin yan dati. Tapos dati, nung mga nineties, kung saan saan ka lang makakita ng mga isda dyan. Pag bumagyo, tapos bumaha, bumabaha yan dito eh. Tapos sa mga ganyan, makakakuha ka ng mga isda dyan, malalaki. Ngayon medyo bihira na. Pero marami pa rin isda ngayon. Hindi katulad dati na marami talaga. Yan, ito yun ang shell na tinatawag dito, na bayuyan. Ewan ko lang sa lugar niyo kung ano tawag dyan. Yan, lumalaki ng ganyang kalaki yan, no? Yung iba niyan, kasing laki ng palad. Kaya lang, medyo makunat yung ano niyan, yung laman. Kaya dapat lalagain mo ng matagal. So guys, lilipat kami ng spot. Dahil nakuha namin dun parang tatlong piraso yata yun, apat, mga puyo. Kasi nga daw dahil may nanguryente daw dito, may mga dumadayo dito paggabi. Dinadayo daw ito paggabi, tas kinukuryente. Ang tawag dito sa amin, kapanulo, sulo. So may doon, may malawak na pwesto doon. Tingnan natin. Guys, ang daming ano dito, oh. Uh, laing. Tanim to ni Manoy. Bali yung palaya na to kasi kay Manoy ito. Ayan oh, nakikita nyo ba yun? Mula doon hanggang doon, yung pantay-pantay na yan. Kanya <laughs> yan. Kaya yung mga part ng sapa na to, part din nila to, ng lupa nila. So ito, minsan dumadala kami nito pag uwi kami ng Manila. Ang dami niya pinapadala sa akin. Tapos pupuntahan namin yung trap niya. Trap sa mga isda. O nga, ayan yung mga shell oh. Yan, ang dami niya no. Mga patay na shell. Ang daming ibon dito. Ano, mga tikling. Oh, ang dami.
Guys, ito yung uh, nilimas nila. Nung nakakuha sila ng halos dalawat kalahating sako, imagine nyo. Malawak kasi ito dito. Ayan, no? Tapos ayun yung motor. Yan. Dito sila kumukuha ng source ng tubig sa may sapa. Actually, may irrigation to. Doon sa katabi, sa kabila. Yan, para i-spread dito sa sa mga palayan. Yan, ganito ang itsura ng water pump. Ang bilis sumipsip ng tubig niyan. Ilang oras lang, ubos lahat yan. Hmm. Titingnan namin yung trap ni Manoy. Ang bilis niya maglakad. <laughs> Ito paano may laman. Kaninang umaga na kuha na niya na ng laman yan. So ilang minu ilang oras pa lang, siguro mga anong oras na ba ngayon? Mga three hours. You know? Ang daming isda. Janitor fish. Ayun, oh. Kinakain ba to sa inyo, yung janitor fish? Paki-comment nyo kung kinakain to sa inyo para kainin din namin. <laughs> Yan dito, maraming isda dito.
Neng, neng.
Kasi malalim to at malawak eh.
Yeah. Pantay di pa.
Ito yung
Pasi magba.
sagahin namin, higahin namin to.
Way, way mo dalang taon?
Yan, marami-rami na kami ngayon, no?
Ha? Ay, ni taon.
Kahit malalim, eh, nakuha na sila.
Ay, gani kay nagdala ko balde. Diri mana ya ba pwede?
Grabe, parang makinarya si Manoy, ah. Huh. Ayun, may ano, may hito. Ang hito, guys, tawag sa amin dito, Taiwan. Kasi daw, galing daw yan sa Taiwan, sa bansang Taiwan. <laughs> Ayun, minahuli daw. Ano yan, tilapia? Tilapia. Kala ko karpa. Oh, malaki na yung tilapia, oh. Oh, dako-dako ko, no? Guys, ang dako-dako, malaki yon. Oh, laki nga. Ang laki, oh, nagbalik. Ang laking tilapia, oh. Ayun, oh. Ayun. Ayun, hawakan mo man, ay.
Do sa sa ano na sinasalad lang nila, no?
Ayun, laki. Parang palad. Ha. Saan?
Lang.
Karpa?
Oh, nandito lang yan.
Saan? Tingin! Ano yan?
Oh, go, go, go.
Ayun, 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 ayun.
Oo.
Dado.
Oh, dalawa.
Guys, paki-comment nyo yung tawag sa inyo nito.
Dalawa.
Dalag sa Tagalog. Ayun, dalawa. Baka magjowa pa yan. Ayan. Ba, makarami na kami ah.
Oh, ito meron, oh.
Saan? Saan? Tingin! Oh, oh yun. Ano yan? So guys, dito na namin tatapusin yung vlog namin. Dahil sa susunod, ito ang titirahin namin. Motor na yung gagamitin namin kasi malaki-laki to eh. At the same time, marami na rin kaming kuha. Marami na kami nakuha, kaya okay na muna. Sa mga nagustuhan yung video namin, paki-like naman kami, shares and follow. Salamat. Bali ito makukuha namin. Yan, ang dami. Imagine mo, napuno namin yun. Oh. Paghahati-hatian nila to. Ang dami nito.
Dito lang karon sa may kan.